Malalim. Mga kalahi, pauwi na kami. Pero inabutan kami ng isang malakas na ulan. Sabi nila, huwag daw kaming magpatagal dito dahil kalahating oras lang daw bubugso ang malakas na baha dito dahil walang ibang pinupuntahan yung baha. Kaya nagmamadali kami ngayon. Ganda! Ganda dito, ang taas! Hindi kaya? Madulas? K M J S, baka naman!
Napabad man, oh.
Bago tayo makakarating sa ating pupuntahan ngayon mga kalahi, ito yung makikita natin. Grabe oh.
Sayaw.
Muli, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa panibagong episode ng ating vlog ngayong araw. Sa mga nagre-request, sabi nila sa akin ay magkakaroon daw ako ng team. Please welcome ang aking bagong kagrupo, si King King. So si King King yung naalala nyo dati na nakasama ko sa abandonadong bahay. Siyempre si Umang, siya yung nakasama ko sa Devil's Mountain at magaling siyang umakyat sa mga ano, sa mga bangin.
Magaling talaga ako.
Siyempre si Jit Jit, yan yung nakasama natin sa Amaling Falls nung nakaraang vlog natin. Ako nga pala si Mister Kalahi at samahan nyo kami at mayroon kaming i-explore ngayong araw na ito. Hindi rin namin alam kung saan ito. Alam nyo? <laughs> Wala. So yun. Dahil first time ko silang nakasama, tatlo.
Ay medyo nahihiya pa sila sa camera pero huwag kayong mag-alala dahil mas marami pa kami.
Kalahi pupuntahan.
Hindi nga namin alam kung ano yung pupuntahan namin. Pero ayon sa kwento na aming nakalap, ang falls daw na yun ay baliktad daw ang agos ng tubig. So paano kaya ito naging baliktad? Isang misteryosong kwento ito na gusto naming malaman. Sana mapuntahan namin yun nang mayroon pang tubig.
Cheese, cheese, bawi, back then, sis, baby, back.
Bawi,
<laughs> Grabe. So paano na mga mga Mindoreño? Ay meron na akong mas magaling na sumayaw sa inyo. Magsi-showdown talaga ito. <laughs> Isasama ko kayo sa ano sa sa may Devil's Mountain kasama ang team ng Mindoreño. Makikita na lang talaga kung sinong mas magaling. O di ba nakita nyo unang unang beses pa lang namin yan nagsama-sama pero o baka naman sa mga gustong mag <laughs> sa mga gustong mag-sponsor diyan, siyempre open na tayo ngayon para tumanggap ng mga sponsor.
Welcome na eh.
Maraming maraming salamat po. Ang ganda ng mga outfit natin, nakapaa, nakatsinelas, <laughs> di ba?
Kapaa. Sarap niyan.
So yun mga kalahi, patuloy tayo sa ating paglalakbay at meron tayong isang gate dito na madadaanan. Parang doon kanina may nakita akong mga tulya. Ano yun? Igi.
Igi.
Ang dami doon.
Mamaya tayo maigi.
So explorin muna natin yung tinatawag na baliktad yung agos. So totoo kaya yun? Tara alamin natin. O yun o, daming susumbaka o, kalalaki.
Oh. Ayan natin. Kuha tayo.
Kuha tayo ngayon? O para pag ano, habang naglalakad.
Huwag ka lang magkain na marami na yan.
Kay panigurado.
Kaya nigurado. Buto-buto ang laman.
Buto-buto.
Buto ang tinik dito.
<laughs> Tinik.
Ito din talaga ngayon na yung kung ano. Tinik. Hirap tanggalin ito eh.
Aray. Wow. Look at that. Aruyo. Ito yung mga ano, susong baka. Dito sa amin, hindi pinapansin yan.
Natin.
Binibili daw yan, King eh. Yung akyatan na ni King King.
Oo. fifty daw ang kilo na to.
Ilan?
fifty.
singkwenta?
Oo, sabi ng Sir Glenn.
Dire. Ya, kitisin mo.
Ay, ito wala namin ni
Ito, ito, ito.
Kaliit.
Pwede na yan.
Ay, kati. Ito, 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 ito.
Kaya tinawag ko sa baka to, mukhang ano eh, itlog ng baka.
<laughs> Dali na to.
Yun, dali ni King.
Oh.
Maglalagas yan. Oh, yun eh.
Galing.
Putik na dali. O, di ba? Kita yun?
Kala ko kami.
Naisipan pa yon.
Ang laki to.
Nabot?
Oh, dalawa, dalawa. Oh, sarap oh. Ito ang ano, mga tinatawag na animal fruit.
Susong baka.
Sumbaka.
Animal fruit. Bait animal fruit. Kinakain daw to ng ano eh. Ng mga unggoy.
Kaya animal, kaya animal po to ano eh.
Pero kung kinakain ng people to, itong laman niya, oh.
Sarap.
Sarap.
Mahal daw ang kilo niyan eh.
Parang kilota.
Mmm, sarap.
Mmm.
Matamis.
Tamis.
Namasim. <laughs>
Gamitan mo. Gamitin mo ang damit mo. Galing.
Galing.
Astig.
Sa laki ng damit ko na to daw.
Hayaan mo sa susunod na paglalakbay natin, may mga damit na tayo. Yan si King. Talagang mas. <laughs> Yan, mang, mang, <laughs> mang kunwari ano yung kasi King. Ayan na si King, tapos pagturo ng sa inyo. Okay, one, two, three. Ayan na si King. <laughs> Nadaanan natin si Kuya. Si Kuya Toto. Yung nakatira din sa lugar namin. So kung dito tayo dadaan, mas malayo. Pero dito, malayo din pero sunsun na lang tayo sapa. Sapa na lang no, mas maganda.
Kulang hotdog.
Kulang itlog yan. Kulang itlog.
Ayan do, dito na lang tayo dadaan.
Isaw yan.
Sarap yan, bangos yan eh.
Hmm.
Sa kaya ito sa
Sa may falls.
Ano? Oh, sa doon.
doon lang kayo magdaan, susunod nyo lang itong sapa. Doon, yung direksyon nyo dyan talaga.
Tuloy ng igi.
Doon, susunod nyo to.
Ito na lang.
Bago magsapa na kayo, dire, direksyon na lang doon. Puro sapa ang daanan niya. Pag dyan kayo, masukal dyan.
Dito na tayo.
Na.
So sabi nila Kuya Toto, dito kami dadaan sa part na ito. Baliktad na talaga yung agos ng tubig, no? Dapat pag ganun yan eh. Mga kalahi, nagtanong-tanong kami kanina. May posibilidad na isa sa mga sulok ng bundok na ito, ito yung pupuntahan namin. So isang katanungan lang, no, bakit nagkaroon ng isang falls doon na baliktad ang agos? So hindi namin sabihin, hindi, hindi namin pwedeng sabihin na baliktad ang agos dahil pa ganun. So yung sapa kasi na dumadaloy doon, pabaliktad, pataas daw. Kaya sana makita natin ito ng personal. At meron din akong isang kaibigan nga na nagsasabi na mayroon daw gamot yung tubig na dumadaloy doon. So may posibilidad nga ba na ito ay pwedeng gawing gamot sa isang sakit? Kaya abangan nyo ang aming paglalakbay dito sa sitio ng Tangon, Barangay Manuot, Rizal Occidental, Mindoro. So huli ko na sinabi ito dahil para abangan nyo kung saan itong lugar. O, diba?
Grabe, magsusunsun tayo sa sapa para marating ito.
Hindi akit kupal.
Gamot daw yun lalo kung maganda.
Malay mo.
Oh, uy, gintong ano oh, gintong kuhol.
Oh, gintong
Gintong kuhol mga kalahi, nakita tayo. Gintong kuhol. Ano ito? Parang may kinain siya. Gintong kuhol, nakita tayo ng gintong kuhol. Ayan.
Tungkol.
In English, golden kuhol.
Ano?
Golden to.
O, di ba? Kasi kaya nga gintong kuhol. Ayan, nakita tayo ng gintong kuhol pero wag nating anuhin yan. Grabe, ang dami nating nakikita. Marami kayong build up dito.
Bibi.
Igi, no?
Ang build sa klaro, di ba?
Ito yung susunsunin natin ngayon.
Ang bundok yun.
Ditong, itong kabila na ito, dito tayo dumaan mga kalahi. Kasi ito yung kabila na to. Ano daw, ah, hindi pwedeng masukal dyan, tsaka may mga nanliligaw daw dyan.
Ang Oo.
May mga tikbalang yan dyan.
Diyan daw dati yung tikbalang na kasing laki daw ng bahay.
Itong part na to, baka may mga bahay pa dito ng mga sinauna. Grabe oh. Ang creepy dito sa part na to.
Iwasan natin magpunta doon sa mangga doon dahil yung mangga doon, doon daw nila ginlagay yung kanilang, alam mo na, ang angol.
May mangga ba dyan na malaki? Ah, angol.
Hmm, bawal daw.
Isang ano yun, uri ng, ah, uri yun ng demonyo na inaalagaan ng tao. So kung sa Cebu mayroon tinatawag silang sigbin, sa Mindoro ay mayroon tinatawag na angol. So bali hindi naman siya controversial na isabihin sa inyo dahil wala naman ibang taong makaka-interest ng angol na tinatawag na yon.
Angol.
So madalang yung mga taong nakakaalam nun. Kaya yun. Kung mapapansin nyo mga kalahi, malinis itong lugar. Pero hindi tayo pwedeng lumusot basta-basta dito dahil mayroon nga raw mga nangliligaw dito na mga elemento o creatures, engkanto na nakatira dito. So pinamumugaran pala ito ng mga elemento na nabubuhay nang hindi lang natin nakikita. Tignan nyo naman kasi oh, kalalaki ng mga akasya dito.
Ah, puno.
Grabe oh.
Laki. Pag magkakasama kayo dito, huwag kayong maghihiwalay.
Dito sa part na to.
Doon lalo.
Ang lalaki ng mga baliti dito.
Doon maraming naliligaw pag naghihiwalay.
Ang ganda mag-aaral ito gabi.
Gabi.
Gabi kang magano.
Kung gusto nyong mag, ano, magpasama sa amin dito, eh, kayo na lang kung gabi.
Oo, samahan natin sila. Ano, ano mang? Kapag gusto lang.
Kung gusto nilang magpasama dito sa atin,
Di sila na lang.
Pumunta lang kayo sa amin at ituro na lang namin yung daan sa inyo.
sila na lang kung gabi.
No?
May nakita kami akasya, malaki.
Nakakatakot.
Lumiko ka.
Ito oh, ito yung akasya.
Ayun na, may bahay nga talaga.
Saang may bahay? Ay, oo nga no.
May bahay dito. Totoo nga yung sinasabi. Ah, ibig sabihin, sa part na ito, mayroon pa rin palang mga ano, may mga talukan pa rin.
Yan, dyan ka umiwas.
Saan?
Yan sa gilid na yan.
Saan gilid? Una, una ka, King.
Tama mangga na yan. Tama yung mangga na yan.
Saan ma- ito, ito. Oo.
Oh, yan dyan mismo.
Ito? Oh my God. Kaya pala may may daan dito na ano, hindi
Yan, may bahay dati yan dyan.
Walang dumadaan dyan.
basta-basta. Ito pala yung mangga na sinasabi nilang nanliligaw. Uy, likod na pala tayo.
Ano yun? Ay, yung dalawang bunga na yun.
Ano yan?
Sa likod na pala tayo.
Golden suwa yan.
Golden suwa. Golden suwa. Kabot ng tasa nila dito.
Paano sila naliligaw dito, King?
Yung pag naghihiwalay-walay sila ba? Yung isa yung na, kunyari nauuna, para nakakarinig ng mga tinig.
Itong part na to. Kaya ibang kanal itong nadaanan namin mga kalahi. Kung kapansin-pansin nyo naman, nasa gilid siya ng daga, ah, ng ano, gubat.
Walang ano.
Ay sa gitna ng gubat, pero ito oh,
Gitna ng gubat. Gitna ng gubat.
ibang klase man.
Itong klase to.
Liit lang oh.
Ang liit na kanal pero nagsuportahan niya ng tubig, gano'ng kalawak.
Yan, kung nakikita nyo mga kalahi, ang kalagayan namin ngayon. So hindi kami pwedeng maghiwa-hiwalay. Kung nakikita nyo, sunod-sunod kami. Para kung sakaling mayroong maligaw na isa sa amin ay hindi na mangyari yon.
Masama together.
Oops. Aray. Aray oh, galit na. Aray oh. Tignan nyo mga kalahi. Binalot niya oh.
Galot niya.
Aray oh. Binalot. Tignan nyo naman mga kalahi. Binalot niya. Tindi. Hindi pa siya na ano, inikot niya talaga. So tara, tuloy tayo, hindi tayo pwedeng maghiwa-hiwalay.
Kita mo pangate?
Ha?
Ayun o. Nakahuli na.
Meron na?
Oo, yung isa.
Alin? Ay, limukon. Ayun pala.
Lalim to.
Yan o. Ay, kanila na yan.
Duyan o duyan.
No.
Ganda, laki.
Oh.
Pwedeng akyatan. Malalim to, King, no?
Marami na yan.
Ah, malalim to. Tarampa. So dito tayo dadaan. Uy. Grabe.
Nalipis na oh. Lipis le.
Bagong gawa lang nila to.
Oh, kanina. Kanina lang to.
Ayun oh, tignan niyo. Aray! Tugo. Wow, galing. Galing naman ang pagkagawa dito. Pwedeng liguan. 'Di ba? Tignan niyo yan.
Malinis.
Napakasimple lang siya pero pwede siyang liguan. Yan, ganda.
Saan tayo, Kay?
Nako, dalawang sanga ito, King. Saan ito? Ito yung sinasabi natin mga kalahi na delikadong part dahil mayroong mga ligawan dito. May posibilidad na maliligaw tayo. So ito yung isa, tandaan nyo ha. Ito yung isa, ito yung isa. Pero mas pinili namin dito patungo sa kaliwa. Aray. Sakit ng paa ko, mang.
Nabsakan?
Sana hindi natin iniwan ng sinelas natin. Nagsisi ako dun, mga. Uy, malalim. Tignan nyo. Parang sungay. May mga ukit yung bato mga kalahi. O, tignan nyo. Ayun o. May mga ukit, parang may mga kayamanan dito. Ayun o. Grabe. Ibang klase mga bato dito. Oh my God, kalalaking bato.
Uwi natin to, itlog na dinosaur.
Oh, laki ah. Ano yan? Itlog? Oh, bilog na bilog mga kalahi oh. Wow. Grabe, bilog na bilog. Grabe oh. Ano to mga kalahi? Palagay nyo, parang itlog ng dinosaur. So bago natin mapupuntahan yun, ito yung mga makikita natin. Ang bigat na to.
Sigurado.
Bilog na bilog. Ah. Tignan nyo naman kasi bilog na bilog. Ano kayang laman na ito? May dinosaur kayo sa loob to?
Bitak-bitak na yung iba.
Meron siyang bitak-bitak, no? Bigat. Grabe, ito pala yung makikita dito. Mas mas maganda pa siguro kapag nandoon pa tayo sa taas, makikita natin. Ano? Asim.
Hindi. Wala yung alimutan mo eh.
Antay siyang.
Nadaanan natin si Itog.
Meron, meron.
Yan, nadaan natin.
Ilan?
Tara! May huli doon yung alimukon.
Dalawa. Dalawa lang ibon.
Pati ko yun.
Dalawang ibon lang.
Sunod nyo lang ha, tuloy-tuloy yan doon. Basta ito malaking sapa lang.
Sige.
Dalawang ibon.
Huwag kayo mag-iwas.
Huwag kayo magkaliwa, mag, huwag kayo magkaliwa kanan na, basta ito sapa malaki lang.
Akin lang
Basta sunsun lang.
Oo, susunod na yan. Diretso, diretso yan doon.
Yan, dyan may mga bakas namin no.
Inang yan.
Ayun oh, tignan nyo. Tsaka bilog ang mga bato dito. Tara, patuloy tayo. Bilog ang mga bato.
Pinarmot ng bayawak
You know, ang daming bilog na bato. Tapos ito pa. Tara, explore pa tayo. Napansin ko sa lugar na to mga kalahi, sobrang daming bilog na bato. At ang lalaki oh. Ang lalaki ng puno dito. Yan. Grabe. Ang lalaki.
Na kami.
Punta ka nga dyan man kung gaano kalaki ang ano na yan.
Yay, yay, yay.
Yan, tignan mo nga daw. Tignan nyo mga kalahi ah. Papuntahin ko si Umang dyan ah.
Apat na dahon.
Kung gaano kalaki talaga ito ah. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan. Oh.
Hindi na ako magtago.
Laki. So ganyan katindi ang mga kahoy dito. Tara.
Oo, laki rin ko. Ito.
Smile at your peng, sa kang jong jeng, kiseng keng, kiseng keng. <laughs> Wala, talo ka talaga si ano? Talo talaga si Mindorin yung mangyan. Meron, meron na kaming mga dancer dito. Ito, ang laki oh. Ganda oh. Ganda magpicture dito mamaya sa part na to. Yan, lalaki. Basta sabi sa amin, diretso lang daw tayo, huwag tayong liliko, huwag tayong magkaliwa kanan. Yon yung paniniwala nila dito. Aray. May kumagat. So sabi ng nakasalubong natin, dire-diretso lang daw. Yan, ito yung tinatahak namin ngayon, malalaking bato. Nakikita nyo, malalaking bato ang nadaanan namin para marating lang ang talon na ito. So, malapit na tayo at natatanaw daw, na daw nila yung talon. Grabe. Gaano kaya ito kaganda? Ito yung dadaanan natin. <laughs> Pati pa naman dyan, Mang.
Smile. Smile yung yan.
Ah, malapit lang pala. Sa mga gustong pumunta dito at ma-discover itong lugar na ito, malapit lang. Ah, may mga talangka dito. Oh my God. Nandito na tayo. Ito yung sinasabi nila mga kalahi na itong talon daw na ito ay ang ginagawang swimming pool ng mga engkanto na nakatira dito ayon sa mga kwento nila. Dito daw yung lugar na miraculous daw ang tubig dito. Kumbaga, ma ang tubig daw dito ay nakakapagpagaling ng sakit. My God, ang ganda. Look at that, grabe. Tignan nyo mga kalahi. Aray. Sakit. Ah. Ah. Madaling pa natin. Oh my God. Tignan nyo mga kalahi yung talon. Grabe. Ganda. Look at that. Sobrang ganda. Ito yung pinagmamalaki sa amin sa sitio ng Tangon na isang napakagandang falls. Grabe, inakyat na nila. Uy, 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 uy. Ganda.
Waiting for the magic moment. Hey, hey,
Ganda.
Taas.
Ganda dito, ang taas.
Ganda na ugasan nyo.
Kaya-kaya akyatin yun, mang, hindi na no.
Ito siguro.
Tignan nyo ba naman? Tignan nyo ba naman kasi.
Wala kasing daan eh.
Grabe. Putok. Mga kalahi, ang sarap maligo dito. Tignan nyo. Inakyat na nila umang. Ayan.
Pero mas magandang bilhin yung may ano dito, no? Mic.
Yung may mic, oo. Yung bilog.
Para yung pag nagsasalita ka, kahit malayo, no?
Oo.
Kahit malayo ang camera.
Ayan. Ito pala yung itsura niya. Ganda, oh. Tignan nyo mga kalahi. Wow. Ang linis niyan. O, di ba?
Oh, yaya. Yaya kita.
Woo!
Kaya?
Hindi kaya. Madulas.
Dito na eh. Maraming lumot. Ano ba ito sila?
Op, wag mo subukan, mang. Baka mahulog ka.
Bag din yan dito sa baba. Salamat, baboy lang. Palibot pala tayo ng bato, no?
Oh, puro batuhan.
Puro bato.
Tapos ang lalaki.
Wala.
Ito yung sinasabi nila na nililiguan daw ng mga engkanto. So yun mga kalahi, dahil napuntahan na natin ito, itong napakagandang lugar na ito, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at sana patuloy nyo kaming subaybayan sa mga susunod pa naming vlog. Grabe, na namangha kami sa ganda na to. Kung makikita nyo naman, mayroon pang taas kaso hindi kayang akyatin. Ayun oh.
Ito ata may daan, no?
Saan?
Ayan.
Sa taas pang daan na to.
Taas nga.
Ito yung dadaanan natin pagpababa. Siyempre, ayan.
Yan ako, sarap maligo oh. Upo pa lang.
Ayan oh, dito. Alright mga kalahi, maraming maraming salamat sa panonood nyo at ipapakita ko na lang yung highlight ng mga ginawa namin dito. Mag-ingat po kayong lahat and God bless! Woo!
Okay, okay, boy!
Dali mo, King.
Ma mala Wolverine. Nako, problema ko.
Please welcome Monkey King. Bantay ka.
Problema.
Monkey King!
Problema mo ngayon.
Problema na ito ngayon.
Baliwala lang yan. Talon mo.
Yan mo yung kaliwa, kanan mo, ay kaliwa mo.
Wag, wag mong talunin.
Dito agad. Eh, alalayan ng paa, ng
Malayan ako.
Yung pa, yung kamay mo, Mang, yung kamay mo.
kamay. Alalayan mo yung kamay. Kaya niyan.
Kaya.
<laughs>
<laughs>
Dito tayo.